Hello mga kabatang helmet.
Teka muna.
<laughs> Mga kabatang helmet, yung update naman natin kay Mayor Leni Robredo, no? Sabado-Sabado, videographer. May ganap, may pinuntahang barangay. At ito pa yung pagpupulong ni Mayor Leni regarding naman sa pagsugpo ng drugs.
Ako na din si opportunity i-discuss kay RD si problema sa drugs. Hindi sa Naga. Sabi ko, grabe na ang drugs. Pigsabi ko man sa iya, nasa hiling ko pati ang city government niya, kami mismo may pagkukulang. Sa hiling ko niya ako, day maray ang programa mi sa prevention, saka sa rehabilitation. Pero ang pagtubod ko niya ako, dapat garo baga all of government approach. Sabi ni RD, agree siya. Ang urulay mi, sabi ko kay palampason lang ang fiesta. Ang mentality niya, kung ang tao niya, gabos nasa fiesta na. Pero after the fiesta, mapaapod kita ning pag-urulay kang pulis, syudad, si mga barangay, si mga kapitan siguro sa katanods, si mga schools, heads of schools, saka siguro PTA, para mag-planning kung anong gigibuhon.
Ba, kahit Sabado, ang daming ganap ni Mayor Leni. Maingay ba? <laughs> Hindi ako makapag-ingay masyado. Uy, videographer, may babatiin tayo.
Oo nga eh.
Naku mga bata helmet, teka lang, magta-transition muna tayo. <laughs> Magta-transform pala, no, videographer?
Oo.
Kailangan natin mag-transform mga kabatang helmet kasi yung babatiin natin, hindi rin niya maiintindihan <laughs> kasi kapag binati natin siya sa Tagalog, di ba, videographer? O sa Pilipino.
Oo.
Naku, videographer, ikaw na nga. <laughs>
<laughs> Bahala ka dyan.
Ayan, babati muna ako mga kabata helmet. So, mega love shout out to our dearest friend. O, di ba? <laughs> Ang hirap. Ang hirap magpakaseryoso. <laughs> Mega love shout out to Katie from USA. Di ba, videographer?
Yeah.
Videographer!
Oh, no.
<laughs> No, ito, seriously, mega love shout out to Katie C from the United States of America. Grabe, no, videographer? Ano nga ba yun? 9,000 miles from the Philippines.
Oo.
Oh, ayan na. So, this
Ano yung kantang yun?
at 1,000 miles naman yun. <laughs> So, this greeting is gonna be 9,000 miles from the Philippines going to the United States of America. <laughs>
Char.
Ang hirap pa ang bata helmet. Pero ayan na nga. Kidding aside, mega love shoutout to Katie C. And Hopefully, videographer, hopefully.
And to our family.
Ha? Ano?
Sa pamilya niya, ano ba?
Ay, oo nga pala. Mega love shout out to KTC and to her family and all the gang out there. <laughs> And then, uy, videographer, magseryoso na tayo.
Bahala ka dyan.
Nakakapanginig din pala. <laughs>
Nagkakaroon ka ba ng hiya?
Hindi, ito na. Seriously, mega love shout out to KTC from the United States of America and to your family and hopefully to see you soon. O, diba, videographer? Ay, nako. Nakapagod. <laughs> Balik na nga lang tayo kay Mayor Leni. So, ayan nga mga kabatang helmet yung mga ganap ni Mayor Leni Robredo Saturday. And talaga kailangan talaga, no, magkaroon ng pagpupulong or pag-uusap.
Mm.
Hinggil na rin sa mga ganyang mga usapin or yung mga ganyang bagay, lalo na kung hinggil sa droga, sa corruption, kailangan talaga kasi upuan siya.
Mm.
And di ba sabi nga ni Mayor Leni, kailangan malaman kung saan ba talaga yung pinag-uugatan.
Mm.
Hindi pwedeng yung ito lang yung nahuhuli, yung mga runner, yung mga tulak, di ba? Sino talaga yung mga tao behind doon sa mga ganyang kalakalan, di ba? Mga kartel. Di ba, Videographer?
Mm.
O, basta mga batang helmet. Comment nyo lang dyan kung ano masabi nyo. And stay happy, stay healthy, stay safe tayo always. Sabi ko sa buhay ng helmet din ang booking keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Si Duki kaya yung nakita namin. <laughs> Leni B!
Bala.
<laughs> Leni B! Kay Leni tayo. Feel ko talaga si Duki yun. <laughs>